Kumbinsido si dating Pangulong Rodrigo Duterte na inimpeach si Vice President Sara Duterte dahil ginigiba ito para sa 2028 presidential elections.
Ilang ang gustong tangtangon si Inday, pamulitika ba? Kay pagkahuman god ni Marcos, ug manaog siya, ug di siya magdiktador, may naagi ikapuli. Wala sila ikapuli o ang kontra nila si Inday. Why pildi si Inday? Ug mo daw. So, karon pa lang gusto nilang piangan.
Pinalagan ng Malacanang ang mga pahayag ng dating Pangulo. Sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, walang basehan at katawa-tawa ang mga pahayag. Isa na naman daw itong budol mula sa aniya'y one-man fake news factory. Gaya raw ng laging ginagawa ng Administrasyong Marcos Jr., susundin nila ang konstitusyon, rule of law at gagalangin ang karapatang pantao. Tugon ni Bersamin sa komentong diktador, sa ilalim ng Administrasyong Duterte nga aniya ikinulong ang mga kritiko ng gobyerno at basta-basta pinapatay ang tao. Si Senate President Chiz Escudero nanindigang hindi sila pwede magsimula bilang impeachment court habang nakabreak ang Senado hanggang Hunyo. Payo ni Escudero sa House Prosecution Panel.
Imbis na manggigil sila at magmadaling magsimula, mag-aral na lang sila. Asikasuhin nila yung pagkalap ng ebidensya. Nakakahiya kung hindi nila magagawa yan sa takdang panahon, sa haba ng panahong dapat sila naghanda na.
Sagot ni House Prosecutor Representative Joel Chua,
Naghahanda rin po kami at hindi naman po kami gigil. Nirerespeto namin kung ano man po ang magiging desisyon o pasya ng Senado, lalong-lalo na po ng ating Senate President.
pero kung magdesisyon ang Korte Suprema na isagawa kaagad ang trial, tatalima ba ang Senado?
Pagbobotohan niya ng Senado, Nympha, kung ako ang tatanungin, dapat may mabigat na dahilan para hindi yan sundin ng Senado kung sakasakali.